Sa tuwing naririnig natin ang pangalan ng Arkanghel Gabriel, madalas ay naiisip natin ang kanyang papel sa pagbabalita ng mga pinakamahalagang pangyayari sa kasaysayan ng kaligtasan. Siya ang naghatid ng balita kay Maria tungkol sa pagdating ng Mesiyas, at siya rin ang nagpakita sa iba't ibang propeta upang ipahayag ang mga mensahe ng Diyos. Ngunit sa kabila ng kanyang pagiging kilala bilang ang tagapagdala ng mabuting balita, may mga tanong na bumabalot sa kanyang katauhan. Mayroon ba siyang mga lihim na hindi pa lubos na alam ng mga Kristiyano? Ano ang mas malalim na kahulugan ng kanyang misyon na maaaring nakatago sa ating pangkaraniwang pagkaunawa? Sa ating paglalakbay ngayon, susuriin natin ang tunay na katauhan ni Gabriel, ang kanyang papel sa kasulatan at tradisyon, at ang mga aral na maaari nating matutunan mula sa kanyang misyon. Si Arkanghel Gabriel ay isa sa tatlong anghel na pinangalanan sa banal na kasulatan, kasama nina Miguel at Rafael. Kilala siya bilang ang mensahero ng Diyos, partikular na sa paghahatid ng mahahalagang balita na nagbago sa takbo ng kasaysayan ng kaligtasan. Siya ang nagpakita kay Propeta Daniel upang ipaliwanag ang mga pangitain tungkol sa huling panahon, at siya rin ang naghatid ng balita kay Zacarias tungkol sa kapanganakan ni Juan Bautista. Ngunit higit sa lahat, si Gabriel ang nagdala ng pinakadakilang anunsyo, ang pagbabalita kay Maria na siya ang magiging ina ng tagapagligtas. Ang pangalang Gabriel ay nangangahulugang Diyos ang aking lakas. Ipinapakita nito na ang kanyang buong pagkatao at misyon ay hindi umiikot sa kanyang sariling kakayahan, kundi sa kapangyarihan at kalooban ng Diyos na ipinapasa niya sa mga tao. Ang kanyang presensya ay laging nauugnay sa mga sandaling kritikal kung kailan kailangang maiparating ang isang mahalagang pahayag mula sa Diyos patungo sa kanyang bayan. Hindi siya basta-basta anghel, kundi isa sa mga tinatawag na arkanghel na may mas mataas na tungkulin at autoridad sa hierarkiya ng mga nilalang espiritual. Sa tradisyon ng simbahan, si Gabriel ay hindi lamang tagapagdala ng mensahe, kundi tagapagpatibay din ng pananampalataya ng mga nakatatanggap ng balitang iyon. Dahil ang kanyang mga salita ay hindi kanya, kundi mismong salita ng Diyos na nagbibigay liwanag sa gitna ng pagdududa.
Kung titingnan natin, makikita ang pattern. Sa tuwing lumilitaw si Gabriel, mayroong bagong yugto sa plano ng Diyos para sa kaligtasan ng tao. Sa Lumang Tipan, siya'y nagsalita ng mga pangitain tungkol sa hinaharap. Sa Bagong Tipan, siya ang naghayag ng katuparan ng pangakong iyon sa pamamagitan ni Jesus. Ang kanyang papel ay laging nakaugat sa ugnayan ng kasaysayan at kaligtasan, isang tulay mula sa misteryo ng Diyos patungo sa ating unawa bilang tao. Sa loob ng lahat ng ito, makikita rin ang isang mahalagang katotohanan. Si Gabriel ay hindi nagdadala ng sarili niyang mensahe, kundi palaging nakatali sa kalooban ng Diyos. Ipinapaalala nito na ang tunay na sugo ay hindi naghahanap ng sariling dangal, kundi nagsisilbing malinaw na kasangkapan ng Maykapal. Kung babalikan natin ang kasulatan, makikita na si Arkanghel Gabriel ay hindi lamang basta naghatid ng mga balitang alam na ng marami. May mga pagkakataon na ang kanyang misyon ay mas malalim kaysa sa simpleng anunsyo. Sa aklat ni Daniel, halimbawa, hindi lamang siya nagbigay ng mensahe, ipinaliwanag din niya ang mga pangitain hinggil sa mga kaharian at sa mga darating na panahon. Dito, ipinakita ni Gabriel na ang kanyang papel ay hindi lamang mensahero, kundi tagapagbigay liwanag sa mga hiwaga ng Diyos. Ang isa pang aspeto na madalas nakakaligtaan ay ang kanyang pakikialam sa gitna ng takot at pag-aalinlangan ng tao. Nang magpakita siya kay Zacarias upang ihayag ang kapanganakan ni Juan Bautista, tinanggap niya ang pagdududa ni Zacarias, ngunit sa halip na basta umalis, siya mismo ang nagpatunay ng kanyang autoridad. "Ako si Gabriel na nakatayo sa harapan ng Diyos." Sa mga salitang ito, ipinakita na ang kanyang kapangyarihan ay hindi nagmumula sa sarili, kundi sa pagiging laging nasa presensya ng Diyos. Para sa maraming Kristiyano, ang imahe ni Gabriel ay nakasentro lamang sa pagdadalang balang kay Maria. Ngunit ang mas malaking larawan ay mas malawak. Siya ay bahagi ng buong plano ng Diyos mula pa sa Lumang Tipan hanggang sa pagsilang ng Mesyas. Siya ang tahimik na tagapag-ugnay ng mga propesya at katuparan, isang tulay na nagdurugtong sa pangako ng Diyos at sa kanyang katuparan sa kasaysayan.
Minsan, nakikita rin si Gabriel bilang simbolo ng pagsagot ng Diyos sa ating mga panalangin. Sa Daniel 9, ipinakita na siya'y isinugo upang magdala ng sagot sa panalangin ng propeta. Hindi ba't ito'y lihim na mensahe para sa atin ngayon? Na sa tuwing nananalangin tayo, may mga anghel na tulad ni Gabriel na kumikilos upang iparating ang tugon ng Diyos? Sa tradisyon ng simbahan, may mga paniniwala rin na si Gabriel ang tumulong sa mga pastol na nakasaksi ng pagsilang ni Kristo at maging sa pagtulong sa mga unang mananampalataya. Bagamat hindi malinaw na nakasaad sa Biblia, ang ganitong tradisyon ay nagpapakita ng mas malalim na dimensyon ng kanyang misyon, hindi lamang maghatid ng balita, kundi samahan at patatagin ang pananampalataya ng bayan ng Diyos. Ito ang mga lihim na madalas ay hindi alam ng marami, na si Gabriel ay hindi lamang tagapagbalita, kundi tagapagpatunay ng presensya ng Diyos sa gitna ng kasaysayan. Ang kanyang katauhan ay paalala na ang Diyos ay hindi kailanman tahimik sa mga mahahalagang sandali ng ating buhay. Sa pananaw ng Simbahang Katolika, si Arkanghel Gabriel ay higit pa sa isang tagapagdala ng balita. Siya ay isang tanda ng tuwirang pakikialam ng Diyos sa kasaysayan ng tao. Ang kanyang bawat paglitaw ay nagbubukas ng bagong yugto ng plano ng kaligtasan, kaya't siya ay itinuturing na isa sa pinakamahalagang tagapamagitan sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan. Isa sa pinakamahalagang katotohanan tungkol kay Gabriel ay ang kanyang papel bilang mensahero ng pagkakatawang tao. Sa pamamagitan ng kanyang pagdadala ng balita kay Maria, ipinakita na ang Diyos ay hindi malayo o tahimik, kundi aktibong nakikibahagi sa ating buhay. Dahil dito, ang pangalan ni Gabriel ay laging kaakibat ng misteryo ng Pasko at ng pagbabalik ng pag-asa sa mundo. Bukod sa kanyang mga malinaw na paglitaw sa Biblia, ang simbahan ay nagturo rin ng mas malalim na pagbasa sa kanyang misyon. Ang kanyang presensya sa Daniel at Lucas ay hindi lamang kwento ng nakaraan, kundi tanda na sa tuwing may mahalagang kaganapan sa plano ng Diyos, laging may tinig na ipapadala upang patnubayan ang bayan, kaya't ang kanyang papel ay nananatiling buhay hanggang sa kasalukuyan.
Mahalaga ring pansinin na si Gabriel ay itinuturing na huwaran ng kababaang loob. Bagamat siya ay isang makapangyarihang arkanghel, hindi niya iniangat ang sarili kundi ang salita ng Diyos na kanyang dala. Sa pamamagitan nito, siya ay nagsisilbing paalala sa atin na ang tunay na karunungan at lakas ay nakaugat sa pagsunod at hindi sa sariling dangal. Sa debosyon ng mga mananampalataya, si Gabriel ay madalas tawagin sa mga panalangin para sa kaliwanagan ng isip at lakas ng loob sa mga sandali ng kalituhan. Siya ang arkanghel na nagdadala ng katiyakan sa gitna ng mga tanong at liwanag sa gitna ng kadiliman. Ang kanyang papel sa pananampalataya ay nagsisilbing paalala rin na hindi kailanman pababayaan ng Diyos ang kanyang bayan. Kung sa mga kritikal na sandali ng kasaysayan ay nagpadala siya ng mensahero, gayon din sa ating buhay, palagi siyang may ipapadala upang gabayan tayo sa tamang landas. Sa panahon ngayon kung saan laganap ang takot, kalituhan, at iba't ibang ideolohiyang naglalaban-laban, ang misyon ni Arkanghel Gabriel ay nananatiling makabuluhan. Ang kanyang pagiging tagapagdala ng mensahe ay paalala na kahit sa gitna ng kaguluhan ng mundo, may tinig na nagmumula sa Diyos na nais magbigay linaw sa ating mga puso at isipan. Makikita rin ang kanyang kahalagahan sa aspeto ng pananampalataya sa kasalukuyan, kung paanong siya'y nagdala ng mabuting balita kay Maria at Zacarias, gayon din ay ipinapaalala niya sa atin na mayroong Diyos na patuloy na kumikilos sa ating buhay. Ang bawat panalangin na ating binibigkas ay hindi nawawala sa hangin, kundi may tugon, at sa maraming pagkakataon, ipinapadala ng Diyos ang kanyang mga anghel upang patatagin tayo. Ang modernong lipunan ay puno ng mga tinig mula sa media, teknolohiya at kultura na nagsasabing ito o iyon ang tama. Ngunit si Gabriel bilang mensahero ng Diyos ay paalala na may iisang tinig na dapat mas pakinggan, ang tinig ng salita ng Diyos. Kung minsan, ito'y maririnig sa panalangin, sa pagbabasa ng kasulatan, o sa tahimik na paggabay ng Espiritu Santo.
Sa pananaw ng kabataan at ng mga pamilyang Kristiyano ngayon, si Gabriel ay nagsisilbing huwaran ng tiwala at katapatan. Ang kanyang mga mensahe ay laging nakaugat sa plano ng Diyos, hindi sa kapritso ng tao. Kaya't siya ay isang halimbawa ng pagsunod at pagiging tapat, kahit hindi natin lubos na nauunawaan ang lahat ng detalye ng plano ng Panginoon. Sa panahon ng social media, kung saan madali tayong matangay ng maling impormasyon, mas kailangan natin ng mga Gabriel moments, mga pagkakataong malinaw na nagsasalita ang Diyos sa ating puso upang ipaalala kung ano ang totoo at makabuluhan. Ang kanyang papel ay nananatiling buhay dahil ang kanyang mensahe ay hindi natatapos. Hangga't may mga taong nagdadalangin, humihingi ng kaliwanagan, at umaasang makarinig ng tinig ng Diyos, si Gabriel ay nananatiling mahalaga, isang tanda na hindi tayo nag-iisa at ang Diyos ay patuloy na nakikipag-usap sa atin. Ang presensya ni Arkanghel Gabriel sa kasulatan at tradisyon ay paalala na ang Diyos ay laging nakikipag-ugnayan sa kanyang bayan. Ang mga mensahe na kanyang dala ay hindi lamang para sa mga propeta o sa mga piling tao noon, kundi nananatiling buhay at makabuluhan para sa ating lahat ngayon. Ang kanyang mga pagpapakita ay tanda na sa bawat mahalagang yugto ng kasaysayan, mula sa propesya hanggang sa pagkakatawang tao, laging may tinig ng Diyos na nagpapaalala ng kanyang plano ng kaligtasan. Sa ating buhay ngayon, maaaring hindi na natin makita si Gabriel ng harapan gaya ng mga naitala sa Biblia, ngunit ang kanyang misyon ay nagpapatuloy sa bawat pagkakataon na nakaririnig tayo ng tinig ng Diyos sa ating puso. Ang kanyang pangalan na nangangahulugang Diyos ang aking lakas ay nagsisilbing paalala na sa gitna ng panghihina, pagkalito o tukso, may lakas tayong natatanggap mula sa Panginoon. Ang tunay na lihim ni Gabriel ay hindi nakatago. Ito ay ang palaging pagtuturo sa atin na manalig, makinig, at sumunod sa Diyos ng may buong tiwala. Sa huli, ang tunay na kahulugan ng Arkanghel Gabriel ay hindi lamang ang pagiging mensahero ng mga dakilang balita, kundi ang pagiging tanda ng tuloy-tuloy na ugnayan ng Diyos sa atin.
Siya ay paalala na ang Diyos ay hindi kailanman tahimik, kundi laging nagpapadala ng kanyang salita upang bigyan tayo ng lakas, pag-asa at kaliwanagan. Ang lihim ni Gabriel ay malinaw na ang bawat mensahe ay laging patungo sa Diyos at sa ating kaligtasan. Kung nagustuhan mo ang video na ito at nais mong mas marami pang tuklasin tungkol sa mga anghel, propesiya at mga misteryo ng pananampalataya, huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Buhay Sinag, at i-share ito upang mas marami pang tao ang maliwanagan. Sama-sama tayong magpatuloy sa paglalakbay ng pananampalataya, patnubayan ng Diyos at ng kanyang mga sugo.